Guys, pupunta po tayo sa Matabang, oh, Matabungka Falls ng Paete, Laguna. So kahit ang tagal ko na rito sa Laguna at ang Paete ay kasunod na bayan lang namin, ngayon ko lang po ito mapupuntahan at hahanapin pa talaga namin. So kasama ko si Rio, ang anak ko, at si Misha doon sa isa kong motor. At ang mga barkada ng anak ko at ang anak ko ang kasama namin for today's video. So andito po tayo papunta ng Tatlong Krus. Dito tayo mag-aantay doon sa mga kasama natin. Dito, dito. Tatlong Krus dito. So dito na tayo sa Tatlong Krus. Ito ang Tatlong Krus. Famous din to sa mga taong mga uh, namamanata. <laughs> Napakadaming nagkakamp dito kapag mahal na araw. At marami din na mamamasyal kahit mga regular day lang siya.
Dami ah.
So yun yung Tatlong Krus na dinadayo dito kasi overlooking doon sa kabila. Ayun. <laughs> Tinatamad akong pumunta doon. Inaantay namin yung mga kasama namin. Dito kasi namin iiwanan yung motor. Tapos maglalakad naman kami papunta doon sa waterfalls.
Ship.
Kanin.
Mm.
Tara mo naman.
Ingatan mo baka magasgasan. So dito na yung mga kasama ko. Nanguha na agad sila ng buko. O, tara na, let's go guys. <laughs> So mag-umpisa na tayo ng paglalakad. Orasan nyo nga kung ano, ano oras na ba dyan? Tignan nyo nga. Para ma-estimate ko kung ano, kung gaano katagal.
Ang tate.
So mula sa Tatlong Krus, babaybayin lang itong daan na ito. Ayan yung mga kasama ko.
Mahaba pa din.
Oo. <laughs> Mga tour guide namin, mga bata.
Ano, magja-jogging tayo pagbalik. Kasi bata. Patay ka sana dun.
Hala. So, ito na po kami. Ay, ito na naman yung mga kasama ko. Ang ginagawa nila, may pagmi-meeting pa sila doon. Madam Mia, hindi ka na naman nakasama dahil biglaan na naman ang akitan. At yung mga bata sa unahan. At si Misha at si Rio.
Walang joke ka ba?
Ilan ba? Ay naku, may patalon-talon pa.
Eh, ikaw dapat para lumaki katawan mo. Basta personal tita. Welcome. Event yun, di ba? Oo, oh, mali ni arthritis.
Parang makakapagod dito mamaya <laughs> pagbabalik. Kasi paahon na to mamaya.
Simula pa lang.
<laughs>
Tatay na? Alam ko kung tatay na.
Marunong makita ang puno.
Daming puno.
Kapuin.
So ito po ang ilog. Hindi pa po ito yung waterfalls. Ilog pa lang ito. Tsaka nasa tuhod.
Madulas ka!
Nakakapang.
So ito, napakababang waterfalls. Lampas daw yan sa taas. <laughs> Lampas tao daw yan. <laughs> Relax.
Diyan ah, dami nga naliligo dyan.
Tingnan sa mga kawa-kawa yan. Ano. Ang tagal natin hindi nakakapaglakad kaya ang sakit sa tuhod. <laughs> Ayan, ang laki ng centipede. San gastos, centipede. <laughs> Para nangangatog na yung tuhod ko, pagod na agad. Nakapagod. So guys, may daan naman siya itong mga step na to. <coughs> Sementado. Kaya lang parang struggle mamaya pag pabalik.
Sabi siya, nantayin nyo kami.
Kapagod guys. Magkano daw ang pahakot ng hollow blocks dito para mabuo tong daan na ito. Talaga napakatarik. At bundok po talaga ito. Kaya pa, Homer?
Masama ng ano, nagdilig.
Ay, kapagod.
Mga turista siguro. Meron tol. Turista meron. Bayad to sa ano.
Nakakaloko naman to.
Hindi ito, may bayad to dito.
Nakakapagod talaga siya.
Bata Bongkab. Baba niyan. Ay no, layo.
<laughs> Teka lang.
Layo pa din pre.
Ay,
Ganun din.
Parang di ko yata kaya.
ay, ano to?
Tingnan mo yung bababa, Mer.
Sando ba to?
Tingnan mo yung bababa.
Mahit, di ba?
Meron palang ganito dun. Parang uh, waiting shed, waiting area.
Kayang-kaya mo yan. Pagtabi.
Nagapang na.
Ano ba to? Paul ba? Pauls ba to? Paul o
Pail.
Fail.
Pail?
Ay, hindi, pay. Paul nga.
Alo, ang taas!
<laughs> Ito na yung daan.
Alo.
Ebe.
Ito na lang ako. Daan nyo na lang ako tubig.
Paul nga.
Pagod.
Pedro na.
Mabilis pa sa
So guys, napakaliit na waterfalls lang ito. Napakakaperanggot. Kumpara doon sa mga waterfalls na pinupuntahan namin, ito naman ay napakaliit talaga. Makitid. Pero parang exercise na rin namin yung pagpunta dito kasi hindi kami nakakapag-exercise sa bahay. So napakaliit lang talaga niya guys. Oh, pero okay lang kasi ibang ano na experience naman, di ba? Yung pag hindi sa hagdanan ay talaga namang challenging kasi talaga nakakapagod. Charan! Ang liit lang na waterfalls niya. Ang liit-liit lang din ang lalanguyan. Pero mataas siya. So ito siya guys.
Bakit?
Ang taas sana niya. Kaya lang ito lang talaga yung lalanguyan niya. Ang liit lang, napakakitid. Pero napakataas niya.
Ano ba?
Huh. Ang taas na maliit na falls.
Sige, ate na ba?
Waterfall. Ang liit niya lang. Ito lang siya. Pero napakataas niya. Oh.
Masarap na yung tubig ko tayo. Sige na, chocolate na.
Dito sa Paete, Laguna. Hindi siya pwede mag-dive-dive kasi may mga bato at mababaw lang talaga siya. Ang taas sana niya, oh.
Ang, ang mga nag-gym doon, bayad, bayad, nagbabayad sila kada ano.
Hindi man matamis.
Kada mag-gym lang. Hindi sila nagbabayad sa Tansya lang yun, parang kwento lang.
Baka dapat sayang to.
So guys, itong waterfalls na to hindi to para advisable for swimming. Ano, ang daming bato eh. Oh, hindi rin pwede pwede mag-dive-dive kasi may mga bato doon.
Timer naman eh, pangalan.
Chan Chan!
Sila tayo lahat ano. Tatlo tayo.
Ang taas sana niya, kaya lang hindi makakapaligo doon. Malabo ang tubig at mga, mga babato. Ang layo ng nilakad. <laughs> Paahon. Paahon at palusong. Mamaya naman paahon na kami. Kasi kanina panay palusong. Wah! Kuya Rio! Aba, sasama ako. Oo, ta. <laughs> Matabungkay.
Meka, me.
Dapat lilipat pa kami sa isang waterfalls kasi hindi kami nakaligo doon.
Isang me nga dyan.
Kaya lang hindi ko talaga kaya.
Yun ang tubo ng bird of record.
Tambay na lang kami dito sa Tatlong Krus.
Parang rebanded pa.
Kasi nga para sa Mayaman ano.
Sabi Hungarian ano? Ay, oo nga, no?
Ayun!
Yun ang pinakamagandang mangyayari.
Bakit? May magawa at mabuhay.
Pusa lang talaga pinagkakaguluhan.
Pero pa ba, di ba?
Kami, gulay.
Kumuha tatang mal na. Ay, may ambulance naman.
Hindi makahawak ng asus kayo sa
Ito baka. Bira.
Yan!
At tataw na. Nasa, nasa aksa pa.
Nasa beach. Nasa beach pa yung aso doon.
Christian Rio! Pumunta ng waterfalls at <laughs> parang sumilip lang at nagpakahirap lang. Ayan! Baby bis, kayo dali, basa kayo eh.
Pauwi na kami. Hindi kami nakaligo. Uwi na.
Pupunta pa ba tayo dito?
Saan?
Dito tayo?
Dito ba gayon yung kina ano? Kina Daniel?
Walang adyo.
Ano dito?
Ano, kukuha ba natin lahat ng buko?
Ito ba kina Daniel ba to dito?
Putulin na natin puno. Hindi daw, wala daw, wala daw buko. Ganyan, ano? Putulin na natin.
Diretso na.
O ano, uwi na? Uwi na? Uwi na talaga.
Hello.
Ano daw? Ano? So, pupunta daw po kami dito banda sa may Tanauan or overlooking dito sa San Antonio, Kalayaan, Laguna. So, pagkatapos doon sa waterfalls na pinuntahan natin, ano nga waterfalls yun? Yung pinuntahan natin kanina?
Nakalimutan ko na.
Ha?
Nakalimutan ko na.
<laughs> Nakalimutan din yung pangalan waterfalls. Dumiretso kami sa Tatlong Krus at tapos dito, Matabungka Falls pala yung kanina.
Mata, mata bungkap.
So, magpapahangin muna kami bago kami umuwi. Since hindi naman kami talaga nakapag-swimming dahil nga, sabi ko nga, malabo yung tubig at hindi pwedeng mabato, o hindi siya pwedeng mag-dive-dive doon o magpalangoy-langoy at malabo yung tubig, maputik.